Oh, ganito lang daw magsalita, putang ina nyo. Sabi ni ano, na, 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 na ako pala.
Okay, L R.
L R S pala to. Uh, Trece Mafia support.
Gago
Trece Mafia support sa mga yung pet nyo, may galing sa pet.
Marvin mo. Marvin mo.
Marvin Bungi.
Gago.
Marvin putang ina mo. Marvin matangkad, di marunong mag-shoot ng basketball pero sa babae shoot na shoot. Tang ina mo.
Bakla kayo lahat.
Bakla naman kayo lahat ng mga Trece Mafia, L R S Pamilya to at saka Key Pamilya Production, putang ina nyo.
Hayop kayo.
Mga hayop kayo, putang ina nyo.
Pag may makita ko dito sa balikat.
Huwag may makita ako dito sa balikatan, papatayin ko kayo, pati na si Makoy, banatan nyo na.
Gago kayo.
Makoy, banatan nyo na, tang ina nyo.
Gago.
Gawin.
Game over na kayo sa...
Tang ina nyo, putang ina nyo. <laughs> Putang ina nyo, Trece Mafia, putang ina nyo, putang ina nyo, putang ina nyo, Trece.
Dinurog na kita, pumutak ka pa pala, pala. Ngayon tapos ka sa akin, rapper na parang saba. At huwag ka mag-alala, hindi gaanong brutal. Paano ka naging rapper, magsalita ka ay utal. Masakit pa sa buntal, ang birang walang kagaya. Kantang to, feel mo, nilalapakan ng buwaya. Di mo nga ako kinaya.